Hello guys, good afternoon. Guys, i-flex ko lang sa inyo tong atis ko. Meron na siyang bunga guys, oh. Kaya lang itong isa, um, yung sira, oh, sira. Tapos yung meron siya dito. Meron siya dito guys, oh. Meron pa dito guys sa taas. Saka meron pa doon sa ano to. Yan. Ito guys, um, hinog na siya. Kunin natin guys ha. Samahan niyo ako kumain. Hinog na na. Sa <laughs> guys, kain tayo ng ano. Ano na nga siya eh, yung <clears throat> hinog na hinog. Hindi ko napansin. Sarap guys. Oh. Sarap guys. Pag dito ka sa bukid guys, pag masipag ka magtanim, <clears throat> meron kang anihin at libre prutas. Tulad nito, atis. Wow. May papaya. Kahit anong prutas guys, kahit anong gusto mo kung magtanim ka. Yan lang ang kaikaiba sa ano, syudad sa kabukid.